Hindi pa rin tapos ang issue sa mga peste sa NAIA. Ngayon, isa na namang daga ang nakitang tumatakbo-takbo sa NAIA Terminal 3. Baka kasi may hinahabol na flight. Tingin tuloy ng ilang mambabatas, sinasadya na ito para sirain ang kasalukuyang administrasyon. Yan ang pampagising na balita ni Shyla Francisco.
Isa na namang daga ang naispatan sa NAIA Terminal 3 nitong Martes. Sa video na kuha ng isa sa mga pasahero, makikita ang daga na tumakbo sa gitna ng mga pasahero sa isa sa mga boarding gate ng terminal. Ang isang staff ng airport napatungtong pa sa upuan. Sinubukan pa ng daga na sumingit sa ilalim ng mga basurahan, pero tumakbo na lang ito palayo sa mga pasahero. Nitong March 1, unang nakakita ng daga ang isang pasahero sa boarding gate din ng Terminal 3. Kamakailan lang din ang mamerwisyo ang mga surot sa mga pasahero sa NAIA. Tingin tuloy ng ilang mambabatas, sinasadya ito para sirain ang administrasyong Marcos. Inihalintulad ni Ako Bicol Party List Representative Raul Angelo Bongalon ang pamemeste ngayon sa NAIA sa Tanimbala scam noong 2015.
Napaka-unusual lang ho kasi, no? Dahil una, surot, tapos ngayon, daga na naman, eh, hindi na po natin dapat hintayin na dumating pa sa punto na yung tanimbala ay bumalik na naman. Posible po ba na maging destabilization to laban sa present government? Posible po. That is my take.
Para naman kay ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo, tanging namamahala lang sa NAIA ang dapat sisihin sa mga peste sa paliparan. Bukod sa kapabayaan, posible raw na pinepeste ang NAIA dahil luma na ang mga pasilidad nito.
Kailangan na ho talagang magkaroon tayo ng mga ganyang klaseng ika nga, maintenance. Nakakahiya ho kasi, eh, lalo na't yan ho ay international airport, may mga turista ho tayo dyan. Nakakahiya ho.
Sa ngayon, nakikipagpulong pa rin ang Manila International Airport Authority sa kanilang housekeeping at pest control service providers. Na unang nagbabala ang MIAA na maaring ma-blacklist ang service contractors kung hindi pa rin maayos ang issue ng mga peste sa NAIA. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.